So, ito na guys, yung mga pinamili ko kanina at aayusin ko na yan dahil ipapadala ko na yung aking box by next week. So, tara na guys, i-unplastic na natin. Tanggalin na natin sa trolley tapos yung dalawang plastic. Dahil ito ay kilaamo yan. So, tara na guys. So, ayun na guys, na-empty na nga natin at uh, ayan na yung aking mga pinamili. Yung chocolate. Worth one hundred thirty-three yan lahat. So, yun, banda ron may chocolate. Siyempre, pag may chocolate, <laughs> may toothbrush at saka toothpaste para pag sumakit ang ngipin nila, magtutoothbrush sila. So, ito yung toothbrush. Itong toothbrush na to ay one dollar lang. one dollar lang yan. Tapos, ito naman ay fifty cents. Tapos, dito naman ay one twenty-five. Yan. Itong isang klaseng toothbrush ay fifty cents. Meron din akong biniling spaghetti, Lays, tapos, syempre, coffee. Tapos, dito ay may asukal. Coffee at asukal. Ayan. Ayan. Tapos, meron din ditong three in one coffee, cappuccino. Tapos, itong klase ng chocolate. Ayan. Ayan. Individual siya yan. So, magandang pambigay. So, dito naman, bumili rin ako ng short. Ito, short. Short. Tapos, panglinis ng kaldero. At, ayan nga. Ayan. So, ayan. So, itatayo, i, i, i-masking tape ko na yung aking box. Ito yung aking packaging tape. At yung aking box ay nandun sa likod ng pintuan. Ayan. Dati ko na siyang linagyan ng pangalan kasi mahihirapan ako pag nilagyan ko na nito. So, ayan na guys. At saka dito pa nga pala sa aking bed ay meron pa ditong mga mga noodles nung binili ko nung mga nakaraan. Ayan. Tapos, yan pa, marami pa doon sa silong ng aking bed.
So, yun lang guys. And thanks for watching. Dahil ako ay mag, mag i-impake na. Dahil by next, by next week siguro ipapapick up ko na yan. So, bye guys. Ito yung part two ng, baka may part three pa ito. Kasi baka hindi pa mapuno. Baka part two pa lang to. Baka mamili pa ako ng uh, one time kasi medyo malaki yung aking box eh, large. So, bye guys. Thanks for watching. Don't forget to subscribe, like, and share. Bye guys.